Mayap a abak, tara magluto tamu pung lelut. King kawali, gisa tayo pung bawang, sibuyas ampong laya. Tapos sinunod ko na pong ile- ilege ing kekatamong carrots. Yan, sinunod tayo pong ibili ing kekatamong manok. Season natin ng salt to taste. Ayan. Tapos lagyan din natin ng konting seasoning. Ibudbud na natin yung ating crushed black pepper. Haluin lang natin ng konti. Ayan, saute-saute lang mga ka-chefy. Sunod ko nang ilalagay yung ating papaya. Ayan, green papaya. Ilalagay na natin yung ating malagkit na bigas. Ayan, sunod ko na rin ilalagay yung ating chicken stock. Lagyan din natin ng konting tubig yung ating lelut. Sunod ko nang inilagay yung ating dahon ng malunggay. Yan, luto na yung ating lelut. Lalagay na natin yung ating onion leeks. Ayan, mamasyal muna tayo sa farm. May tanim kaming palay, mga ka-chefy. Ayan, ikot lang tayo. Ayan, pinagdala natin ng lugaw or lelut si Uncle Bo. Ayan, siya yung nag-aasikaso sa lupa, sa sakahan namin, tanim palay. Thank you for watching!